Madam Diwata, bago mo tong kotse?
Oo, binigay sa akin.
O, sino, Madam Diwata?
Lalaki, may gusto sa akin. Niregaluhan kaagad ako.
Wow, congrats, Madam Diwata. Ano masasabi mo?
Thank you.
Akala ko kay Madam Glenda.
Hindi ah.
Ay, hindi ko
Ini-choose ko lang yung ano, bigay lang talaga ng Ma'am Glenda yung mga ano lang.
Hindi ko makita yung mukha mo.
Ngayon lang to, kahapon wala pa to, Madam Diwata.
Ngayon lang ito dumating.
Ah, lalaki, Madam Diwata. Ito tayo bongga si Madam Diwata.
Saan bang exit?
Next na naman, ang pila po sa pagkain doon po.
Idol ka niya, Diwata.
Madam Diwata, ano naman masasabi mo? Grabe, bongga. May bagong kotse si Madam Diwata.
Tingin, Diwata.
Wala pa to kahapon eh. Ano masasabi mo, Madam Diwata, sa nagbigay ng kotse ng lalaki? Yaman.
Siyempre, maraming salamat, di ba? Bigyan tayo ng kotse.
Madam Diwata, totoong 200,000 daw yung talent fee mo kay Toni. Toni Gonzaga. Yung balita-balita eh.
5,000.
Ate.
Hindi yung talent fee, honorarium.
Ah, honorarium.
Ano, Chismosa kayo, no?
Kumakalat.
Kuya, kuya mo na ako. Ano ba, sayi? Malay ko mo.
Video. Video na.
Pila.
Kaya ko, lo.
Ayan, totoo pala na mag... Ayan, so pila ang mag... Ayan guys, mula. Ano tawag na ang 4x4?
Guys, dumating na, may nagbigay sa akin ng sasakyan. Tingnan natin, tinatawag na ako. Anong sasakyan kaya ito? Tara na.
Una, pakita ko muna sa inyo. So ito, pag halimbawa, malayo pa kayo, nakabukas yung aircon, pwede nyo siyang i-on na start sa labas.
Ayan.
Dalawang pindot lang, tapos hold.
Tapos start na yun.
Ito. Ayan. So, yung isang paa mo, sige, sir.
Tapos,
Ito.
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 Ayan.
Ayan.
Yun.
Tapos, pindutin niyo lang po yung start.
Asan ang start?
Ito po. Isa pa sa baba. Yun yung start.
Ayan.
Pero ngayon po, hindi siya lilipat kasi nakabukas yung mga pinto natin.
Ah, okay.
Tapos ito yung parang pinaka-handbrake. Di ba tayo, Diwata dati, hindi ganon.
Oo, ngayon dito na lang.
Ngayon dito na lang. Pero dapat po kayo ay naka-seatbelt.
Ah, okay.
Automatic na siyang, sige po. Ikot tayo.
Marunong ka ba nito, Jake?
Ikot tayo.
Oo.
Dapat po kayo ay naka-seatbelt. Tapos pag naka-seatbelt kayo, enter na tayo, tapak ng gas.
Sige. Pero ano, pwede naman bigay. Parang gagamitin ko siya. Parang ganun ano, kasi ako nang, gagamitin ko siya ng 1 year na walang bayad o binigay lang. Amoy bago, tapos dito pa. Kamay mo, kuya.
Legit. Napakan mo lang po.
Drive ng Matic, kung paano gamitin tong Matic. Kasi manual yung sa akin, yung kada nang hindi ko masyado kabisado yung Matic kasi baka mamaya madisgrasya pa. So, papaturo mo na kay Jake kung paano ba ito i-drive. Pero feeling ko mabilis ko na matutunan to. Siyempre, maninibago lang tayo kasi medyo malaki siya. Tapos Matic. Reveal ko na sa inyo kung sino ang nagbigay nito sa akin. So, siguro, reveal ko to sa inyo soon. So, ayan, ito yung loob. Tingnan natin yung loob. At,
Pababa, paharap, pa ganon. Depende kung anong komportable sa inyo.
okay. Okay. Maganda to. Tama-tama, may taping ako bukas. Ito ang dalhin ko.
Yun, salamat po, Diwata.
Yun.
May taping ako bukas sa Batang Quiapo. Ito lang service ko.